Assalamualaikum at magandang araw sa inyong lahat. Ako si Legendary at welcome sa ating channel kung saan nagbibigay tayo ng inspirasyon at kaalaman para sa mga mag-asawa, pamilya, at mga taong naghahanap ng sagot sa mga tanong nila tungkol sa pananampalataya. Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa iba't ibang mga relihiyon at sekta na naitatag dito sa Pilipinas. Alamin natin ang kanilang pinagmulan, ang kanilang mga tagapagtatag, at ang mga aklat na kanilang ginagamit. Tara, simulan na natin. Mga relihiyon sa Pilipinas. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay tahanan ng iba't ibang relihiyon? Narito ang mga pangunahing relihiyon na matatagpuan dito at ang mga pinaniniwalaan nilang tagapagtatag o propeta. one. Katolisismo, ang pinakamalaking relihiyon sa Pilipinas. Itinatag ni Hesukristo at ang ginagamit nilang aklat ay ang Biblia. Dinala ito ng mga Espanyol noong fifteen twenty-one, kaya't malaki ang impluwensya ng relihiyong ito sa ating kultura. two. Islam ang ikalawang pinakamalaking relihiyon sa Pilipinas. Hindi ito itinatag ni Propeta Muhammad, peace be upon him. Ito ay mula sa Allah na sinabi sa kanya na paniniwalaan ng mga tao. At ang kanilang banal na aklat ay ang Quran, at mahigpit ang kanilang tungkulin sa pagdarasal ng limang beses sa isang araw, especially sa araw ng Ramadan. Dumating ito sa bansa noong ika thirteen siglo, bago pa dumating ang mga Espanyol, at matatagpuan ito sa maraming bahagi ng Mindanao at sa buong Pilipinas. three. Protestante, isang sangay ng Kristyanismo na nagsimula noong Reformasyon sa Europa. Yung tagapagsimula nito ay si Martin Luther. Ngunit ang pundasyon pa rin ng kanilang pananampalataya ay si Hesukristo. Dumating ito sa Pilipinas noong panahon ng mga Amerikano. four. Iglesia ni Cristo, itinatag ni Felix Manalo ang kanilang propeta. Itinatag niya ito noong nineteen fourteen. Naniniwala sila ang tunay na iglesia na nakasulat sa Biblia. Ang kanilang pagsamba ay kilala sa mahigpit na disiplina at kaayusan. five. Aglipayan Church, kilala rin bilang Philippine Independent Church. Itinatag ni Gregorio Aglipay noong nineteen oh two bilang protesta laban sa mga Espanyol at Simbahang Katoliko. Marami pa tayong relihiyon tulad ng Buddhism, Hinduism at iba pang indigenous na paniniwala. Pero syempre, hindi lang dito natatapos ang usapan natin. Ano-ano ang mga sektang itinatag sa Pilipinas? Pag-usapan natin ang mga sekta na naitatag mismo dito sa Pilipinas. Narito ang ilan sa mga kilalang sekta. one. Ang Dating Daan. Itinatag ni Eli Soriano noong nineteen seventy-seven. Kilala sila sa kanilang programa sa telebisyon at radyo kung saan tinutuligsa nila ang ibang mga sekta. two. El Shaddai, isang charismatic group na bahagi ng Katolisismo. Itinatag ni Mike Velarde noong nineteen eighty-four na nagpapahayag ng Prosperity Gospel. three.
Kingdom of Jesus Christ. Itinatag ni Apollo Quiboloy noong nineteen eighty-five sa Davao City. Inaangkin niyang siya ang anak ng Diyos at leader ng kaharian ng Diyos dito sa lupa. four. Jesus is Lord Church. Itinatag ni Eddie Villanueva noong nineteen seventy-eight. Evangelical group na nagpapalaganap ng pananampalataya kay Hesukristo. At marami pang iba tulad ng Victory Christian Fellowship, C C F at Rizalista Groups. Ang bawat sekta ay may kanya-kanyang paniniwala at layunin, kaya mahalagang maintindihan natin ang kanilang mga doktrina bago tayo magbigay ng opinyon. Ang dami nating natutunan ngayon tungkol sa mga relihiyon at sekta dito sa Pilipinas. Sa kabila ng pagkakaiba-iba ng paniniwala, mahalaga pa rin ang respeto sa isa't isa. Hindi man tayo magkapareho ng pananampalataya, lahat tayo ay naglalayong makahanap ng kapayapaan at tamang landas sa buhay. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share para mas marami pa ang makinabang sa kaalamang ito. At kung may gusto kayong idagdag o itanong, i-comment nyo lang sa baba. Muli ito si Legendary nagsasabing, patuloy tayong mag-aral at maghanap ng katotohanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh at God bless sa inyong lahat. Hanggang sa muli mga kaibigan, kita-kits tayo sa susunod na video. Inshallah, in God's will.